Sa panahon ng lumalalang tensyon sa pagitan ng mga bansa, ang posibilidad ng paggamit ng nuclear missiles ay nagiging mas realistikong banta sa global security. Sa kasong ito, paano nga ba naghahanda ang US na protektahan ang kanilang bansa mula sa ganitong banta? Ilan ba ang mga nuclear missiles na kayang pigilan ng Amerika bago maganap ang isang malaking trahedya? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Bilang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, ang Estados Unidos ay may pinakamalaking military budget at advanced na teknolohiya para sa depensa. Ang US ay may iba't ibang missile defense systems, kabilang ang mga satellite detection system, ground-based interceptors, at mga high-tech radar na ginagamit upang matukoy at pigilan ang mga missile na papunta sa kanilang teritoryo. Sa kabila ng lahat ng mga advanced na teknolohiya at depensa, ang misyon ng missile defense ay hindi madali at puno ng komplikasyon. Ang pagsubok na pigilan ang isang ICBM na papalapit sa US ay isang napakahirap na proseso. Ang isang ICBM ay maaring maglakbay ng mabilis at sa mataas na bilis, umaabot sa higit 20,000 kilometro kada oras. Kapag ito ay pinalipad, may ilang mahahalagang yugtong tinatahak ang missile bago ito makarating sa target. Una, ang isang ICBM ay dumadaan sa tinatawag na boost phase. Sa yugtong ito, ang rocket engines ng missile ay nagpapalabas ng napakalakas na thrust na nagdudulot ng matinding init na madaling makita gamit ang infrared sensors sa mga satellite. Sa mga ideal na kondisyon, ang mga satellite ay maaaring makakita ng missile launch sa loob ng 30 segundo at agad ipasa ang impormasyon sa mga command centers. Subalit, may mga pagkakataon na mahirap agad matukoy ang missile dahil sa mga kondisyon ng panahon o kapag may mga kalat-kalat na impormasyon sa satellite networks. Ang time window para matukoy ang missile ay sobrang iksi, mga 3 hanggang 4 na minuto lamang, at sa panahong iyon, kailangang madaliang magdesisyon at magpadala ng interceptor missile upang pigilan ito. Ang mga ground-based missile defense systems ng US ay nakafocus sa mga intercontinental ballistic missiles sa mga partikular na lugar tulad ng Alaska at California. Ang US ay may 44 na interceptors na ginagamit upang pigilan ang mga papalapit na missile. At bawat interceptor ay may kasamang radar at infrared sensors para matukoy ang tamang target. Ang layunin ng mga interceptors ay hindi lamang upang matamaan ang missile, kundi upang maiwasan ang mga pekeng target na inilalabas ng kalaban upang lituhin ang radar systems ng US.
Gayunpaman, kahit na may mga milyon-milyong dolyar na halaga ang bawat missile interceptor, hindi pa rin garantisado na magtatagumpay ang mga ito sa lahat ng pagkakataon. Sa mga pagsubok, ang success rate ng mga interceptors ay halos 56%. Ibig sabihin, kalahati ng mga interceptors ay hindi epektibo sa pag-neutralize ng target sa aktwal na senaryo. Isipin mo kung isang bansa ang maglulunsad ng 10 missiles at bawat missile ay may 10 warheads. Sa kabuuan ay magkakaroon ng 100 banta. Sa kasalukuyang 44 na interceptors ng US, malabo nilang pigilan ang lahat ng ito sa isang sabay-sabay na atake. Kapag lumampas ang missile sa boost phase, papasok ito sa mid-course phase. Sa yugtong ito, ang missile ay naglalakbay sa kalawakan at nagiging mas mahirap itong harapin. Sa oras na ito, may mga decoys o pekeng target na inilalabas ang missile upang lituhin ang radar ng US. Karaniwan, ang isang missile ay naglalabas ng hanggang 50 object sa kalawakan at hindi lahat sa mga ito ay tunay na warheads. Kailangan ng US na malaman kung alin sa mga object na ito ang tunay na target at pigilan ito habang iniiwasan ang mga pekeng target. Sa mid-course phase, ang mga interceptor missiles ng US ay may 20 minuto upang pigilan ang mga target. Sa kabila ng maraming oras na ito, ang pagsubok ay parang isang sniper na sinusubukang tamaan ang isang mabilis na moving object gamit ang isa pang mabilis na moving object. Ang bawat segundo ay mahalaga sa ganitong uri ng operasyon. Ang US ay umaasa sa mga advanced radar systems at satellite detection upang magbigay ng real-time na impormasyon at magbigay ng tamang target sa interceptor missiles. Kapag ang missile ay bumaba na sa terminal phase, iyon na ang huling pagkakataon na magre-react ang US. Ang terminal phase ay ang pinakamabilis na yugto at ang warhead ng missile ay bumabagsak sa bilis ng higit sa Mach 24, halos 20,000 kilometro bawat oras. Sa bilis na ito, ang mga high-tech interceptors tulad ng Terminal High Altitude Area Defense, THAAD at Patriot missiles ay nahihirapan na sumunod at pigilan ang warhead. Sa yugtong ito, ang mga warheads ay madalas na may kasamang mga decoys o pekeng target upang magpalitaw ng kaguluhan sa mga radar systems. Sa kabila ng mga advanced na teknolohiya ng US, ang pagsubok na pigilan ang mga ICBMs sa terminal phase ay mahirap at may mataas na posibilidad ng failure.
Kahit na ang US ay may mga highly advanced missile defense systems, may limitasyon ang mga ito. Sa kasalukuyang configuration ng mga interceptors at missile defense systems, ang US ay kayang pigilan ang humigit kumulang 20 hanggang 30 warheads mula sa mga posibleng sabay-sabay na atake. Kung ang isang bansa ay maglulunsad ng 100 warheads gamit ang iba't ibang missile, ang kakayahan ng US na pigilan ang lahat ng ito ay limitado. Ang mga missile defense systems ng US ay mas epektibo sa pag-handle ng maliit na bilang ng missile attacks. Ngunit kapag ang isang bansa ay mag-launch ng sabay-sabay na mga missiles at decoys, ang mga sistema ng depensa ng US ay mahihirapan. Kahit na may mga research at development programs na nakatutok sa mga susunod na henerasyon ng interceptors, tulad ng Next Generation Interceptor o NGI na inaasahang magagamit sa 2027 hanggang 2028, ang teknolohiya ay patuloy na pinapabuti. Ngunit ang posibilidad ng isang malaking atake ay patuloy pa rin na isang malaking banta. Sa kabila ng mga missile defense systems, ang US ay may isang deterrence strategy na tinatawag na Mutually Assured Destruction, MAD. Ang konsepto ng MAD ay nakabatay sa ideya na kung ang isang bansa ay maglunsad ng nuclear attack laban sa Estados Unidos, ang US ay kayang gumanti ng mas malupit at mas malawak na pag-atake gamit ang kanilang nuclear triad, mga missiles na nakatago sa lupa, submarines na nagtatago sa ilalim ng dagat, at mga strategic bombers na laging handang lumipad. Ang MAD ay isang taktika na naglalayong pigilan ang mga bansa na maglunsad ng nuclear missiles laban sa US dahil alam nilang may kapalit itong tiyak na pagkawasak para sa kanilang bansa. Sa kabila ng advanced na missile defense ng US, ang pinakamalaking salik na tumutulong sa pagpapahina ng mga nuclear threats ay ang estratehiya ng pagpapakita ng lakas ng US na kaya nilang gumanti ng mas malupit na nagiging sanhi ng pangamba sa ibang bansa. Habang patuloy na nagpapalakas ng kanilang depensa ang Estados Unidos, ayon sa mga eksperto, ang pinaka-epektibong solusyon sa mga nuclear threats ay ang diplomacy. Ang mga eksperto ay naniniwala na sa kabila ng advanced na teknolohiya at missile defense systems, ang tunay na laban ay hindi sa radar, interceptors, o makabagong teknolohiya, kundi sa pag-iwas sa digmaan bago ito magsimula. Ang mga kasunduan at negosasyon sa pagitan ng mga bansa ay ang tanging paraan upang maiwasan ang full-scale nuclear war na maaaring magdulot ng pagkawasak ng buong mundo.
Kahit na may mga advanced na sistema ng missile defense, walang garantiya na mapipigilan ang lahat ng missiles. Kaya't ang pinakamahalaga ay ang hindi na marating ang punto ng paggamit ng mga nuclear missiles. Ito ang tunay na laban na dapat pagtuunan ng pansin. Sa Pilipinas, yan din ang nakikitang mainam na solusyon dahil kung ang isang makapangyarihang bansa tulad ng Estados Unidos ay nahihirapan sa usapin ng missile defense, mas lalo na tayong mahihirapan dahil sa limitadong kakayahan ng ating sandatahang lakas pagdating sa modernong depensa. Ang ating missile defense system ay hindi kasing advanced kumpara sa ibang bansa, kaya't mahalaga ang pagtutok sa diplomasya, pakikipag-alyansa, at aktibong pakikilahok sa pandaigdigang usapan hinggil sa disarmament upang maiwasan ang anumang banta ng digmaan na maaaring makaapekto sa ating bansa. Higit sa lahat, sa kabila ng mga pagsisikap sa teknolohikal at diplomatikong aspeto, mahalaga pa rin ang panalangin at ang pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa isang mundong puno ng tensyon at panganib, hindi lamang sandata o kasunduan ang maaaring magbigay ng tunay na seguridad, kundi pati na rin ang pananalig sa Diyos at ang pagkakaisa ng sambayanan sa pagsusulong ng kapayapaan. Sa ganitong paraan, maaari tayong maging instrumento ng pagkakasundo at magkaroon ng mas ligtas at mapayapang hinaharap. Kaalam, na-amaze ka ba sa missile defense system ng US? Naniniwala ka bang diplomacy talaga ang tunay na solusyon upang mapigilan ang mga pag-atake sa hinaharap? Kung mayroon kang opinyon o karagdagang kaalaman, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Siguraduhin ding abangan ang mga susunod na videos na tiyak magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning, but no end."